One Piece Updates twenty twenty-five hanggang twenty twenty-six, Revelations, Live-Action News, at iba pang mainit na balita. Mainit-init na updates mula sa One Piece World, mula sa bagong voice actor, major shift sa anime format, masayang balita tungkol sa live action, hanggang sa muling pagdomina ng manga sa sales. Isang mas pinaayos, at malinaw na recap, ng mga trending balita sa One Piece community. Kasama rito ang bagong character connections, pagbabago sa anime schedule, pagpanaw ng isang respetadong direktor, live-action progress, at muling pag-angat ng manga sa sales charts. Para sa mga fans, ito ang summary na hindi mo dapat palampasin. Ayon sa impormasyon, ang piratang binabanggit ay ang kakambal ng isang pangunahing karakter na matagal nang nahiwalay. Malamang na ang mga kawal ng Erwath ay mapupunta na rin sa ilalim ng pamamahala ng world government.
は生き別れた。私の双子の弟だ。エルバフの戦士たちは必ずや我々世界政府の指揮下に置かせてもらう。
Yung boses na narinig ninyo ay mula mismo sa karakter na si Figarland Shamrock, ang twin brother ng Emperor na si Shanks. At ang voice actor na bibigay buhay sa kanya ay walang iba kundi si Kenjirosuda. Kilala si Kenjiro sa pagboses sa mga karakter tulad ni Seto Kaiba ng Yu-Gi-Oh!, Kento Nanami ng Jujutsu Kaisen, at Hana sa Attack on Titan. Hindi rin ito ang unang beses na maririnig siya sa One Piece. Sa One Piece Film Red, siya rin ang nag-voice sa karakter na si Gordon. Maging sa main storyline ay may binobosesan din siyang karakter, si Vinsmoke Yonji ng Germa Family. At nakakatuwang pareho ang tema, kapatid sila ng malalaking karakter sa kani-kanilang arcs. Sunod na balita, malaking pagbabago sa anime format. Mula sa weekly episode release, magiging seasonal na ang anime simula twenty twenty-six. Ang huling episode ngayong taon ay nakaschedule sa December fourteen, nasasaklaw hanggang chapter eleven twenty-two, kung saan unang lalabas ng opisyal si Joy Boy. Pagkatapos nito, magkakaroon ng tatlong buwan na testing, mula January hanggang March twenty twenty-six. Sa April twenty twenty-six, magsisimula na ang seasonal release. Ayon sa toeianimation, strategic move daw ito para sa patuloy na pag-level up ng animation quality, na halatang halata naman, parang movie quality, ang halos bawat episode. Magiging dalawampu't anim na episodes per season, hahatiin sa labintatlong episodes per part.
At ang mas exciting pa, pagdating ng Elbaf Arc, magiging one chapter per episode na ang pacing, mas mahaba, mas solid, at mas sulit. Pagpanaw ni Tatsuya Nagamine. Sa mas nakakalungkot na bahagi ng balita, namaalam na ang direktor na si Tatsuya Nagamine. Siya ang nasa likod ng One Piece Film Z at ang kahangahangang Wano Arc sa anime. Malaki ang nambag niya sa evolution ng kalidad ng One Piece, lalo na sa animation, fight scenes, at choreography. Kaya maraming fans ang nagbigay pugay sa kanyang hindi matatawarang kontribusyon. Rest in peace, Tatsuya Nagamine. Inanunsyo rin na sa March ten, twenty twenty-six i-release ang One Piece Live Action Season two. At na-reveal na rin kung sino ang gaganap bilang Portgas D. Ace, si xolomariduena, kilala sa Cobra Kai at Blue Beetle. Para sa Season three, wala pang exact release date, pero kumpirmadong nagsimula na ang production. May post pa nga mula sa isang desert location, malinaw na papasok na sila sa Alabasta Arc. At panghuli, muling bumalik ang One Piece bilang most sold manga of two thousand twenty-five. Sa loob ng anim na taon, sina Demon Slayer, Blue Lock, at Jujutsu Kaisen ang namamayani. Pero ngayong taon, napatunayan muli ng One Piece na truly timeless at walang kupas ang suporta ng fans.